Big shout out sa aking mga kababayan, especially dito sa Gdynia, Poland. And also big shout out sa mga Filipino community sa buong mundo. Welcome back again to my channel. Ngayon nga, dahil nga sa nagtaas yung salary or minimum wage dito sa Poland, nais ko kayong i-update dun sa salary ko dito sa Poland bilang isang hotel staff. So kung nagtaas yung minimum salary, tinaasan din ako ng manager ko or ng company ko. Kaya good news naman yan mga kababayan. So dito ay i-discuss ko sa inyo itong salary ko base sa aking payslip mga kababayan. So magkano ba ang gross or bruto ko dito sa Poland or sa aking company? So nagkakahalaga siya ng 5,500 zloty mga kababayan. So magkano ba sa peso yung 5,500? So nagkakahalaga yan ng 85,250 pesos. Pero gross pa lang yan mga kababayan. So may tax pa. Magkano ba yung binabawas sa aking tax? So ang binabawas sa aking tax doon sa gross na binigay sa akin ng kumpanya ay nasa 1,400 zloty. Kasama na dyan ang mga health insurance, pagkain ko sa hotel, syempre yung pagpapalaba ko ng mga uniform sa hotel. So binabawas na rin dyan ano pa yung mga kasama, yung fitness ko, kasi meron akong card sa fitness gym. So kung saan ako pumuntang fitness gym na accredited ng company or ng multi-sport kung tawagin dito, itatap ko lang yung card na yon or yung multi-sport card at unlimited yon mga kababayan. So syempre, dun din sa tax na 1,400 ay dun ko rin makukuha yung tax return ko dito sa Poland, which is yearly yon mga kababayan.
At yung retirement, doon ko rin makukuha kung tatagal at dito ako maninirahan sa Poland, mga kababayan. So, after tax, ang nakukuha ko na lang or yung net ko na lang ay nasa 4,100, mga kababayan. So, net yan. So, syempre, si Kabayan ay independent na OFW. So, under hotel ako, mga kababayan, dahil nga wala na ako sa agency. Kumbaga, binili na ako ng hotel or ng general manager sa agency ko before. So, 3 years ago, mga kababayan. Kaya ako na ang nagbabayad ng aking apartment at transportation, mga kababayan. So, ano ba yung mga or magkano ba yung bayad ko sa aking room? So, room lang yung pinabayaran ko, mga kababayan. So, hindi naman ganun kaliit yung room. Meron din akong kontrata doon for 1 years. So, magto 2 years na ako doon, mga kababayan, sa aking tinitirhan. Which is dito sa Gdynia yon, ano, mga kababayan. So, nagkakahalaga yan ng 1,300 zloty. Kasama na dyan yung tubig at kuryente sa 1,300 na yan, mga kababayan. So, hindi ko na iniisip yung pagbayad sa tubig at saka sa kuryente. So, ano ba yung mga kasama ang freebies or amenities doon sa room or doon sa apartment na tinitirhan ko? Siyempre, meron doon kasamang free wifi, may stove, may ref, may CR, may bathtub, ano, at siyempre may kitchen. So, kumbaga bahay talaga yon, mga kababayan. Tatlo kami doon, tatlong kwarto or tatlong room na nag-maintain. Kami na rin yung naglilinis nun, syempre, mga kababayan. So, ang kasama ko doon ay mga foreigner. So, isang doktor at isang tattoo artist, mga kababayan. So, after nan, meron pa akong ikakaltas dyan sa 4,100 na yan yung aking transportation dito sa Poland. Unlimited trip na yan kung anong oras ako sumakay sa train. So, meron na akong ticket. Hindi ko na kinakailangang pumila at magmadali ano, para bumili pa ng ticket. So, yung ticket ko na for Tri-City ay unlimited na yan kahit hindi na ako nag-iisip pa ng araw-araw na pagbili ng ticket, mga kababayan.
So magkano na lang yung natitira kay Kabayang Edrian dito sa Poland after ng lahat? So after ng tax, after ng pagbayad ko ng apartment, after ng pagbayad ko ng transportation.
Ale jak już pójdę, to nie? To nie mogę wyjść.
So nagkakahalaga na lang ng 2,610 zloty or nasa 4,475 pesos mga kababayan.
I takie, o, jednak lubię.
Di ba napakaliit lang ng sahod ko dito sa Poland kung isa kang independent na OFW. So yan lang yung kinikita ko dito monthly dun sa aking employment contract bilang isang hotel staff mga kababayan. Hindi ganun kalaki, di ba? Pero dyan sa kontrata ko na employment contract ay may mga advantage dyan. Yung advantage ko dyan mga kababayan, so 168 hours lang ako pumapasok kada buwan. Then 10 hours yung duty ko per shift. Ano, kaya pumapasok lang ako ng 16 to 17 days sa loob ng isang buwan. Kaya may mga time pa rin akong mag part-time or rumaket kung sa madaling salita mga kababayan. So nagpa part-time ako dito sa malapit dito sa tinitirhan ko, which is dito nga sa Gdynia mga kababayan. Nagpa part-time ako bilang isang cleaner ng Airbnb apartment. So magkano ba ang kinikita bilang part-time cleaner dito sa Poland? So ang latest or updated na bayad sa part-time cleaner, so underground yan, wala akong any documents or wala akong pinapanghawakang papel kasi meron naman akong regular job at meron naman akong dokumento in case na mahuli ako, ano, ay may ipapakita ako. At meron din akong temporary residence permit dito sa Poland mga kababayan, kahit hindi ako nangangamba. So balik tayo, magkano ba yung kinikita ko bilang isang part-time cleaner dito sa Poland or dito sa Gdynia, Poland mga kababayan? Nagkakahalaga yan, yung part-time job ko or part-time cleaner, nagkakahalaga ng 30 zloty per hour. So minsan, nag 8 oras ako or 8 oras ako doon sa paglilinis ng Airbnb. So nagkakahalaga ang 8 oras ng 240 zloty mga kababayan. Kung maka 70 hours ako per month, kumikita ako ng 2,100 zloty mga kababayan. So additional money na yan sa aking monthly, kumbaga bonus na yan sa aking kita mga kababayan dito sa Poland or bilang isang OFW dito sa Poland mga kababayan. Kaya't malaking advantage din yung meron kang part-time at meron kang freedom bilang isang OFW dito sa Poland kasi marami kang magagawa at mamamanage mo yung oras mo, then meron kang happiness kumbaga kasi walang sasakal sa iyo or walang maghihigpit sa mga oras mo, sa madaling salita mga kababayan. Kaya't mas maganda na makakuha rin kayo ng employment contract kung may pagkakataon nga na maging isang under a company kayo or makakuha kayo ng employment contract sa isang malaking kumpanya. Ibig sabihin wala na kayong agency, mas may freedom kayo at magagawa nyo talaga yung part-time katulad ng ginagawa ko mga kababayan. Kaya't magtiyaga lang kayo kung sa ngayon ay under agency pa kayo, maybe for the future or for the past few years or few months, magustuhan din ng general manager yung performance nyo, then bilhin kayo in case na magkaroon ng pagkakataon. For sure na ganyan din yung ma-experience nyo sa katulad ng na-experience ko ngayon. So hindi man ganun kaganda yung experience ko, kumbaga hindi man 100% na masasabi ko sa inyo na totally ay successful na ako dito sa Poland. Ang ibig kong sabihin or pinupunto ko dito sa video na to ay makaka-experience kayo katulad ng mga local na tao dito, katulad ng mga Polish, kasi yung according doon sa regulation ng kontrata ko ay katulad siya ng kontrata ng mga lokal dito. Nagagamit ko yung holiday, so which is bayad yon. Yung sick leave, bayad yon in case na may lagnatin kayo.
So itong computation na to mga kababayan, base sa aking payslip ay guide nyo lamang, ano. So para magkaroon kayo ng idea para dun sa mga kababayan kong nandito na sa Poland at para dun sa mga kababayan kong nangangarap pa lang pumunta or magtrabaho dito sa Poland.
So ang video na to ay ginawa ko para magkaroon kayo ng sample idea. So sabi ko nga sa inyo, disclaimer lamang yan, base yan sa aking payslip at base yan sa binibigay ng aking kumpanya dito. So hindi nyo pwedeng ikumpara yan sa mga future company nyo dito sa Poland mga kababayan dahil magkakaiba yung company dito at magkakaiba yung binibigay nilang bracket ng salary mga kababayan. Of course, merong minimum wage dito sa Poland. So, at least magkakaroon kayo ng idea sa aking computation ng aking salary dito sa Poland mga kababayan. So ang lahat ng yan ay pwede lang ninyong maging gabay. Kaya't mas mainam na mapanood nyo itong mga videos ko syempre dito sa aking YouTube channel. Madami na rin akong nai-upload para maging gabay ninyo for the future and para dun sa mga kababayan kong nangangarap syempre makapagtrabaho din dito sa Poland. So marami na akong nai-upload, shorts, long videos, live na maaari nyong gabay sa inyong pangarap papunta dito sa Poland or papunta ng Europe mga kababayan. So once again, ako si Edrian at isa akong OFW dito sa Poland sa loob ng 5 taon na. At syempre, nangangarap pa rin ako ng mas magandang experience, no? Hindi lang ganitong experience. So for the future, syempre, I hope ma-achieve ko yung mga pinapangarap ko pa. Kaya dapat ay nakasubscribe kayo sa aking YouTube channel. At least magiging updated kayo sa mga pagbabago sa aking buhay dito sa Poland. So magiging updated kayo kung ma-achieve ko yung mga goal ko. So unang-unang mapapanood nyo yan dahil kung nakasubscribe kayo, syempre, updated kayo mga kababayan. At kung meron kayong mga katanungan sa aking mga social media account, syempre private social media account na Facebook and Instagram. So pwedeng pwede kayong mag-message dito mga kababayan. So once again, maraming maraming salamat sa time ng bawat isa, sa bawat pag-like and pag-comment ninyo sa aking mga videos, sa aking mga social media account.
ay isang patunay na suporta yan mga kababayan, especially dun sa mga nakaka-appreciate ng ganitong video. And hopefully ay magkita-kita tayo sa mga susunod kong videos, live man yan, long video and shorts. Ano, at least may sumusuporta sa mga ganitong video. Once again, thank you very much and God bless.